Hello guys, good morning sa inyong lahat.
Gaw Melvin.
Ayun, nandito na naman tayo guys. Naghihintay tayo guys habang naka-live. Ayan.
Onero.
Up. Nandito na naman tayo. Hinihintay natin yung ating mga mangingisda at ito yung kanilang mga kuha.
Pagdukam dahil kayo watay sudan na.
Ayan. Ito yung kuha ng unang dumating, si Almar. Ayan. Kulang-kulang 30 kilos ang kanilang kuha guys. Ayan, pundahan, malalaki, gulyasan. Tapos meron sila yung parang bangus sa dagat guys. Ayan oh. Awa, ayan. Bangus man yan. Ang laki. Ang laki-laki. Ayan. Tapos, sila kuya guys. Sila kuya, ayun. Kakarating lang, hindi pa sila nakapagpunta dito, hindi pa sila nakapagdala ng kanilang isda. Maraming maraming salamat nga pala sa ating bagong mga subscribers, yung mga supporters natin dyan. Maraming maraming salamat at patuloy niyong sinusubaybayan ang Serj U Channel. Maraming maraming salamat po. At maraming salamat na sa mga bagong subscribers natin o sa mga datihang mga subscribers natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Patuloy niyo pong isupport yung ating channel para lalago yung channel natin. Meron din silang pusit guys. Ito pusit ni Dudong. Oo.
3 kilos.
Oh, naka 3 kilo si Dudong pusit. Ayan. Ayan oh.
Pinuha ay. Murag ballpen oh.
Grabe. Mega mega loud shout out kay Kuala. Thank you Kuala for always supporting this channel.
3 kilos kay.
Thank you, thank you so much. Please like our live. We are now in the fishport. Oh yeah. <laughs> Woo. Oh, nandito tayo. Mega loud shout out po. Tamsak. Maraming maraming salamat. Espinia Armaili. Thank you, thank you so much, Espinia Armaili. Una, nanaata diri sa kuano. Maraming salamat sa pagtamsak. Ayon, mga huli ng ating mga mangingisda. Ayon. Ayon, at saka dumating na rin yun sila kuya. Ayan. Ayan, dumating na rin.
Hindi natin na-monetize yung ating ano. Ayun, so i-interviewin muna natin si Kapitan. Si uwi ito si Kapitan, guys. Ayan si Kapitan, oh.
Alalay kay
Kapitan nung unang dumating na motor.
ya.
Oh.
Pagkadaghan pusita ay.
Kap. Nya, musta man, Kap?
Murag bagyo sa lawd oy.
Bagyo?
Hanggang lipak.
Kasi kagabi kasi guys, grabe yung kulog at saka grabe yung kidlat.
<laughs> Alas 10 nag-uwan, hantod alas 2.
Oh. Oh. Grabe yung kidlat. Kaya
Pulig-pulig limas. <laughs>
limas?
Kusog mang uwan.
Ah, kusog, kusog ang ulan. Limas sila ng limas kasi nasidla ng tubig yung ano nila. Nalagyan ng tubig. Oh guys, ayan na sila kuya. Dumating na sila kuya. Tingnan natin. Malakas yung ulan daw kagabi.
Ang kinipusit oh, i-plastic na ninyo ni pusit.
Ayan si kuya.
Ano?
Oh, tingnan natin ha. Ayan oh.
Bangos kay pre na.
Iya nga sa nahog oy sa kabuok.
Dako.
Mara.
Nganay kada ko nahog ha.
Maura na.
To apay tulo.
Paspasi kay Arma, deliver ko na ko ni kay
No, giuna man ni noon ang
Bangos pa kito.
Oh, dire na dire.
Grabe to sa baskuhang Ginoo.
Tulor man daw kabuok. Tulor kabuok kaya? Ano dito?
Unom. Oh.
Ah, ano mo kabuok tanan?
Oo.
Ayan oh.
Gihapan na nakadako sa mao, gibilalag ulo.
Gihab.
Ha?
Ang ako kare kay nahog ko sa kabuok kinakada ko.
Saya nga.
Wala ko tabag kap tabag kapot.
Jis.
Oh, pia.
Abog.
Jis na.
Rick Cry Just TV.
Di eh.
To isang usa na nagpakang makina yan, usa na yan?
Ricky Just TV. Ayan, mega loud shout out kay Ricky Just TV.
Ha? Kana yung pakang makina?
Paka.
Ayan, Ricky Just TV,
Pakang ba?
Nga halos pangayon ng presyo.
meron pa na pong ano?
Magpakang ba?
Pag
Parang mamulay ng kandar siya ba?
Meron ka na pong jacket, pwede ka na pong baba ng bahay mo.
Murag pakang ba sa makina? Sa ilawom.
Iyo nga.
Oo.
wa man siguro magtuo ka city.
Labo-labo.
Ha?
Wa magtuo ka city.
Awa man.
Normal siguro mao pa nang uwan.
Wa maghay kuan. Wa. Di ini kaya ni
Murag may na naman ang iyang kono, murag sa bearing akong duda.
ini kaya sa igsuon ni Sir sa Bilya.
Pwede, pwede ito.
Dili na inana dati. Daghan man ni.
Di ka di man na dati. To is gani ang timon.
Basig Mana? Wa mo reply kayo, wa mo reply.
Ang padpad. Ang padpad.
Ning pigo.
Piklot tiplok.
Report na na imo.
At report ang padpad man.
Ayun, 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 ayun.
Oh.
Gamay ra Pila ka bukin niya?
Grabe sa
Ha? Unom ra buok.
kalakas ng hangin at sa kulog at kidlat kagabi.
Pambitaw to tong natagak.
Taga ka no.
Pwede lukso eh.
Taga ada magka adi may mulokso.
Yung motor nila
Mulok na oh.
Ha?
nayupi yung pala sa ano, para sa timon.
Ay, istorya mo lang na.
May
Sayang.
Nayupi.
sunda ka dito, Jack.
To ah.
Kaya siguro medyo matagal yung dating nila kuya kasi nagpabagal-bagal lang sila. Kasi ano.
Gusto sa putong timon.
Ha?
Gusto sa putong timon.
Tiplok gani.
Ano lo?
Nipis mo kaya ang timong ka padpad.
Delikado.
Loko to eh.
Delikado sa
Muna may ka sabal ka eh.
Ayun, napuno na guys. Yung isa kabanyera.
Pero magpanlipak gabi, oy.
Ayan oh. Puno na yung isa kabanyera.
Imbis ito kumubira ko sa'yo, bira ka na nga bunay ko tumigit na plane.
Busa sa lipa ko eh. Nga ka mong tarpag puti basta pag mo.
Ah, dilo ko ba ay nakabatay mo buso jud ang ito mo jud buso ang
Yan, nandun yung isa, tatlo.
Pupo si Dodong ay.
bati aja deh.
Mantap ko ang balik sa Mara ko kuan tayo.
Lumba dito, bakit ito ko na ko?
Live.
Okay. Okay kayo.
Okay.
Pibili mo sudah ninyo.
Anong tanaw pa si Tabi?
Samanta na no. Inyong timon no.
Ha?
Anong pa si Teo? Ha?
Samanta na inyong timon.
Ha?
Samanta.
Manta.
Hindi mo sudah doon?
Mo sila.
Mabili na yun. Yan na po pwede.
Bili na po doon niya. Kilo na tayo.
O si.
Oh, bili na ninyo na.
Pila kilo?
Para na siya. City dos na ni kay otro ba na kilo dito.
Gapon 17 ka 17.
Mo jud. Hilaw po tagkaon ba?
17 lang ba? Tayo na ninyo na. Swerte na na.
<laughs>
17, 17.
Dito kan tidi. Dito kan tidi otro kilo.
Kumpiang.
Pag abot diya kang Servilla, wa na kilo-kilo hatag lang mo resibo.
Diretso na.
Andito kan tidi otro kilo katong malasugi diri. 1 31.3.
Wah, yung
Sa bandera.
Pag abot dito, 30 medyo na lang.
Oy, bal ang imong bandera ibalik Saudi.
Ha?
Balik. Naano anak ba?
Ang.
Naano.
Naano gwan siguro palit sa akin balik ka.
Pila to pa ang pandua pa?
Kusog ito ilag gid.
City dos na lang.
Naigo siguro.
Di ko na lang naidadong ato sa kang Servilla kay di man kaya niya ni.
17.
Okay, magpadala ning. Ha? Magpadala kay Servilla.
Ya, butan.
Barang larga na siguro. Di po ni kaya hon niya po.
Kaya ibutan, gamay ra na.
Ah, di na. Kaya nga iya gamay ra man tong.
Di kay Tidi na lang
Pila kilo tang aril?
Ha?
Pila kilo aril? Kaya
Pila kilo iyay?
Ano oh, ning 28 tanan.
Yel. Magtimbol ka sa ito. Kailangan na kuan.
Asa ni mo naman pa kay Tidi?
Dili.
Ang rodo ba imo timbol daan. Pandagan nito niya.
Nga pa dia kan katimi diyang sa kabak sa buraw.
Kusog mo Andrea.
Merkado.
Nagtinda pa?
Oh, kapag dito. Tiniruhan siguro na.
Sinungaling ka pala.
Bukas na pod.
Ah, kahit pa paano.
Bango.
Ah, malami na.
Kung meron ka.
Oh, meron. Mayroon magaw.
Ako to gunting gina.
Welcome to vlog.
Welcome to my vlog.
Naisahan ka rin. Di! Nasahan ka.
Saan di ko dyan?
Bangos.
Masarap daw kung meron ka.
Tagaan.
Sus, una na magkita lang.
Masakit na ito makina.
Mura na kayo magtutok.
Wala. Wala na siguro aircon siguro.
Wala.
Kina ba na yung pakong? Kay minor.
Uy, gaya mo na himbisan eh.
Tanggalan ng kaliskis guys, yung malaking bangos.
Kaya.
Parang yung kuan guys, parang bakal yung kanyang kaliskis guys.
Di kaya.
<laughs>
City 20 lang daw.
Okay.
Oh, eh, ano mo na?
Di mo kaya himbisan eh.
Panlipak imo grabe.
Eh, ay, mo pasite mo. Uy, itim ba na?
Nara isang dapin yun.
Inas ba man mo nga dito no dito no kay alas pitili.
Ning baga sige pa sa dapin.
Naanis da ana.
Pagi.
Nara.
Pagi.
Pagi. Kalok na pagi. Di ko dapat. Mana ba?
Mantak mo ano magkuan guys. Isda.
Eh, ano ibutang di sa
Murag mag nakahimbis og kuan guys, murag
Nagsapsap og buwan ba paklang.
<laughs>
Himbisi ka no di. Kusugan ka. Ginaw. Kung makahimbis ka na para isda kay ka.
Dai kapatay ikog pol.
Ah, na may helper pa di ay.
Siyempre kapatay na pol.
Palaban man dayon sa apo.
Pabilo na to kay.
Palaban dayon sa iyang apo di ay.
Lipak ra suga.
<coughs>
Panlipak sa di na sabtarang
Gay.
Panahon gini niya ron.
murag kahadlok ay.
Ngam lang
Kalit man lagom ang lahi.
bibot mula tayo palo.
Nawa.
Nagyaw-yaw man na.
Nami imong gikan.
Grabe suga sa laon oy.
Wala mo ano dito, yeng? Wala ano dito isda.
Buwan baga.
Nag-uwan.
Nagwan repol wa?
Nagkuhan nga ni.
Wa man riwan.
Nagkuhan?
Re? Ya.
Tuno manggana ko.
Wa?
Tunga manggana ang drum.
4.
Daw palihan ko ron. Pa bagit ko sa inyo ha.
Padar na mo ang motor ba?
Nyandar na.
Pag uli. Wa pa man da.
No, may punda na.
Dahil da.
Kanyang bayungan.
Uli ko nung ay mag.
Grabe. Gusto kang wonder ba eh?
So,
Daghan nga ning kuno kahoy. Uling. Ay, kahoy. Ay, pugon na to. Daghan na to.
Grabe, sinabaw oras sa bato.
Pandar sa.
Lupig na yung sundang noon sa kuan.
Pinason.
Sobra sa 20. Tuwa ko. Siyempre kay bili ko sa kubo.
Imbis. Ay, dikit lang sa imong kuha.
Pero 20 kilos unta.
Break na po daw. Break na po.
Dikit lang kuha mo.
Sim break.
Dili ay kono. Pusit.
Ito, grabe ka suduran, no? Pero ya, man na sa dati.
Up, ayan tayo guys. Ayan.
Ulo sa ano, gulyasan?
Yung isa nagkaliskis ano sa kaliskis ng bangus. Nagtanggal ng kaliskis ng bangus. Yung isa, ayan oh. So, ito yung lahat ng kuha nila.
Why, may ladlaw sa buto.
Ito yung kuha nila lahat. Ayan. Mga kulang 50 kilos. Ayan. Lagay na sa ano. Ito pang ulam, tinabi para pang ulam. Tapos meron din silang pusit. Ayan, meron din silang pusit. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At sana po patuloy po nating suportahan yung ating channel. Serj U Channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.